Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortis.
At Beth Flores po. O, kung baka rin napapansin niyo ang boses ko'y kakaiba. <laughs> Kagagaling lang sa karamdaman at nagsisikap na patuloy na magsalita, magpuri sa Panginoon, di ba?
<laughs>
So, pasensyahan niyo na po muna yung boses ko, pero at least nakapagsasalita na po ako. So, dahil Lunes po ngayon, may kanta.
Okay. Mm.
So, susubukan ko rin pong kumanta.
<laughs>
O, Gabay Choir, handa na ba kayo?
Sige.
Ayan. Hmm, ayan. Monday na naman at may gagawin ng Diyos.
Amen, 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 amen.
Binawi po ng daddy. Okay po. Para po sa akin.
<laughs>
Okay, nakakanta pa rin.
So, amen talaga.
Amen. Opo. At patuloy pong may gagawin ng Diyos. So mga kaagapay, kayo po ay nakikinig sa programang Gabay.
Amen.
Dito po yan sa seven oh two D Z A S. Tayo po ay Lunes hanggang Huwebes. No po? So dahil Lunes ngayon, sabi nga alam natin may gagawin at may ginagawa ang Diyos. So kung kayo po ay nakikinig gamit po ang inyong transistor radio o P M radio at narito po kayo sa Luzon, nakukuha niyo po ang ating programa mula po yan sa One Corporate Center mula po sa Pasig. At kung kayo naman po ay nandyan sa Visayas at Mindanao at ang gamit niyo din po ay transistor radio, P M radio, tiyak naman po nakukuha niyo ang ating programa mula po yan sa D Y V S mula po sa Bacolod. At kung kayo naman po ay nakikinig gamit po yung ating Facebook live stream, pinapanood niyo po kami at napapanood niyo po at yung picture namin, okay lang po yun. Kung kayo po ay merong malakas na internet connection, definitely meron po kayong magandang reception at naririnig niyo kami mula Aparri hanggang Jolo at ang dalangin natin sa buong sulok ng Pilipinas. At ang maganda doon, hindi lang dito sa Pilipinas. Naririnig din tayo sa iba't ibang bahagi ng mundo sa pamamagitan ng ating Facebook live stream. So maraming maraming pong salamat ngayong Lunes. Naka-tune in po agad kayo sa D Z S at ang dalangin namin makasama na namin kayo throughout the whole day. Okay. So wag pong bibitaw sa loob ng thirty minutes. Dalangin natin meron kayong mapulot na aral, dagdag kaalaman, at syempre po encouragement para po sa pagpapatuloy sa Panginoon. Huwag kakalimutan din ang Far East Broadcasting Company, member ng Kapisanan ng Broadcasters ng Pilipinas.
Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan. Diyan po kayo, dito po naman kami.
Palatuntunang Gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras, sa ganitong himpilan ng radyo, D Z A S seven oh two ng Far East Broadcasting Company. Nanggagaling po sa taluktok ng One Corporate Center, Ortigas, araw-araw po yan. Naglalayong kayo hatdan ng mga makalangit na mga awitin at siyempre po naman, mensahe mula sa salita ng Diyos ang Biblia na sa inyo po'y patuloy na hahamon at patuloy na gagabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. Kamakailan po, na-realize ko, hindi pa pala tayo naglalabas ng Top ten Biblical Archaeology for twenty twenty-three. Kaya naman, ito muna po yung ating pag-uusapan. Bilang tradisyon natin dito sa Gabay Library, may mga nagtatanong na rin po kasi. So, ito po ayon sa Armstrong Institute of Biblical Archaeology, sabi nila, ang twenty twenty-three daw isang magandang taon na um, it's a great year, lalo na daw po sa mga discoveries at research na kaugnay kay King David at kay King Solomon. So ang listahan po ng top ten Biblical Archaeology discoveries ay mula daw po sa mga individual small finds, ang iba naman po mula sa malaking site finds, ang iba naman produkto ng mga general research at publication. So kaya handa na ba kayo? Okay, so simulan na natin. Sabi nga, top ten Biblical Archaeologists of twenty twenty-three, source natin, Armstrong Institute of Biblical Archaeology. So yung number ten. Ang number ten po, oldest known gate in the Holy Land. O yan. Yung pinakamatandang gate, lagusan, okay, sa Holy Land. Noong August of twenty twenty-three, nag-announce ang Israel Antiquities Authority patungkol po sa discovery na nakita nila sa Tel Erani, yung pinakaunang gate na natagpuan o pinakamatandang gate, first gate na natagpuan sa Israel na ang date nito ay tumutugma po sa early Bronze Age. So mga five thousand five hundred years ago, di ba? So ang Tel Erani ay isang prominent mound o burol na matatagpuan sa Judean lowlands northeast ng Gaza Strip. So ang gate po na preserve ay may taas na one point five meters at binubuo ng malalaking monolithic stone and mud brick na passageway o lagusan at may dalawang tore. Na-discover din ng mga archaeologists ang bahagi ng mga seven to eight meter na lapad na fortification system.
Ayon po sa excavation director na si Emily Bishkoff, ito ay kaunahang na-uncover o makahukay ng isang malaking gate o lagusan na nagmumula daw nga po sa early Bronze Age. So ang fortification system ay evidence ng social organization na nagre-represent ng panimula ng urbanization. So nasimulan daw po yung excavation dito nung Mekorot Water Company dahil nga po sa plano na maglalagay sila ng bagong water pipe. So dahil yun ang nakita, ang company ngayon nag-agree na ililipat nila yung line o yung pipe sa ibang location. Sabi po ng mga archaeologists, ito daw po yung kaunahang na-discover. Ngayon na daw yung kaunahang nakadiscover at nakahukay ng isang malaking gate na mula nga po sa early Bronze Age. So upang maitayo ang gate na ito at ang fortification wall, ang mga bato daw po dinala mula sa malayong lugar at gumawa ng mud bricks upang magawa yung fortification walls. Hindi daw ito nagawa ng isa o ilang tao lamang. Ang fortification system ay ebidensya ng isang social organization at nagre-represent ng pagsisimula ng urbanization. So pinaniniwalaang nung una daw po na ang urbanization sa Israel, akala po nila nagsimula ng mga five thousand two hundred years ago lang. Ngunit dahil po sa mga bagong findings mula sa Tel Erani, ang mga experts po nagtutulak ng timeline ng three hundred years earlier pa. So ayon po kay Doctor Yitzhak Paz, isang Israel Antiquity archaeologist na ang specialty ay early Bronze Age, siya po yung nagsabi na ang Tel Erani na may one hundred fifty dunams o thirty-seven acres, ang laki isang mahalagang early urban center. Magandang term niya ha, early urban center sa area ng early Bronze period. Ang Tel site ay isang malaki at mahalagang settlement system sa southern, southwestern area ng bansa sa panahong iyon. So pumapaloob daw po sa system ay na-identify ang mga unang signs ng urbanization process tulad ng settlement planning, social stratification, at public buildings. So ang bagong nahukay na gate ay isang mahalagang discovery na nakakaapekto sa pag-date o sa pagbigay ng time ng pagsisimula ng urbanization process sa bansa. So ang matinding excavations na ginawa ng Israel Antiquities Authority sa ilang taon ay nagdala ng pag-date ng pagsisimula ng urbanization sa dulo ngayon ng fourth millennium B C E. Subalit ang excavation na ginawa ngayon sa Tel Erani ay nagpapakita na ang process ng urbanization ay mas maaga pa daw. Ito yung nasa last third quarter ng fourth millennium B C E. So nakikita natin dito na kahit noong araw pa, ang mga tao ay natutong manirahan sa isang lugar, magkaroon ng urbanization, magkakapit-bahay, may settlement planning, may social stratification, at lalo na may public building. Akala natin ngayon lang ito ginagawa ng tao. Yun pala ay noon pa. So lalo itong nagpapatunay na ang mga tao ay may angking katalinuhan at creativity. Eh hindi lang yon. Ang tao ay social beings at kailangan ng bawat isa upang magtagumpay. Pero alam din natin na simula pa nung una, meron ding paglalaban at may mga gera at kaya din naman may mga matitibay na bakod para maproteksyonan ang mga mamamayan ng isang bayan. So habang binabasa ko po ito, naalala ko yung pangako ng Diyos na siya yung ating tanggulan, di ba? Siya yung ating refuge. Awit forty-six, one to three. Sabing ganon, ang Diyos ang aking lakas at kanlungan at handang saklolo kung may kaguluhan. Di dapat matakot. Mundo'y mayanig man. Kahit nasa dagat ang bundok matangay. Kahit na mangalit yaong karagatan at ang mga burol mayanig, magimbal, di ba? Pero sabi, ang kanlungan natin at saklolo ang Panginoon. So mga kaagapay, wala nang malaking bakod ang nakapalibot sa ating mga bayan ngayon, no? Subalit patuloy pa rin ang bangayan, patuloy pa rin ang digmaan, patuloy pa rin ang kasamaan. So mas kailangan natin talaga ang protection na for life and for eternity, sabi nga, na ibinigay ng Diyos sa atin. So lumapit sa Kanya dahil siya lang ang ating lakas at kanlungan. Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Amen. Wow. Sa dami ng sinabi mo, magaganda. Hindi ko na makuha. Eh, ito po ang sabi, great year uh, ng finds ng Armstrong, oldest first gate, malaking gate, mula sa early mud gate, mula sa mga urbanization, yung pag, uh, you know, pagprogreso, early urban center, social being na kailangan ng isa't isa. Opo, siya ang ating tanggulan, binanggit mo, at patuloy naman ang awayan sa mundong ibabaw. <clears throat> Ah, mundong ibabaw, kung kaya't kailangan natin ang espiritual na kapahingahan. Mahalagang mahalaga sa mga lingkod ng dakilang Diyos.
Ang espiritual na kapahingahan dahil tayo'y mga piniling tunay upang maglingkod sa kanyang dakilang pangalan lamang, si Kristo Jesus. Amen. Evangelista Paul Mortis, kumusta na po kayo? Mag-aral na po tayo. <clears throat> Ano po ang espiritual na kapahingahan? Number one, ang kapahingahang espiritual, unang bahagi ito sa holistikong pagpapala mula sa mahabaging Diyos na buhay. Sa Mateo six thirty-three, pagpapala sa Espiritu, pangako ng Diyos, pagpapala sa kaluluwa, kaluluwa, pagpapala sa katawan, pagpapalang pangangailangang pinansyal. Amen. Opo, pumasok sa kapahingahan mula sa Diyos. Kailangan po natin yan. Hebreo four one. Ngayon, habang ini-offer pa sa atin ng Diyos yung promise niyang pahinga, mag-ingat tayo na walang kahit isa sa inyong hindi makatanggap ng promise na ito. Mahalaga talaga, kaya dapat hindi ma-miss. Upang matanggap, dapat nga pong ano, number one, uh, number two, hanapin ang kapahingahan sa Diyos. Sa Awit sixty-two one, sa Diyos lamang ako tanging umaasa. Ang kaligtasan, ang kagalingan at ang kaayusan, tanging galing lang sa Kanya. Amen tayo dyan. Alam ng Diyos kung saan Kanya dadalahin. Amen. Pangatlo, ang Diyos ay nagbibigay ng kapahingahan sa sariwang pastulan. Awit twenty-three dos, ako'y pinahihimlay na sa mainam na pastulan, sariwang sabsaban, at inaakay niya ako sa tahimik na batisan. Nalalaman ng Diyos ang kanyang akmang ibibigay sa anumang pangangailangan. Ikaapat, ang Diyos ay nagbibigay ng kapahingahan sa mga nanglulupaypay. Jeremiah thirty-one twenty-five, sapagkat bibigyan ko ng inumin ang mga nauuhaw at bubusugin yung nanglulupaypay dahil sa matinding gutom. Salamat po, Panginoon, anumang iyong pangangailangan, handa niyang ibigay. Ikalima, makatatagpo ka ng kapahingahan ng iyong kaluluwa. Mateo eleven, twenty-seven, twenty-nine, ibinigay sa akin ng Ama ang lahat ng bagay. Walang maka, Walang nakakakilala sa anak kundi ang Ama at walang nakakakilala sa Ama kundi ang anak at ang mga pinili ng anak para ipakilala sa kanya. Kaya nga, lumapit na kayo sa akin, kayong mga napapagod at nabibigat ang lubha, sa pasanin at kayo'y bibigyan ko ng pahinga. Pasanin ninyo ang aking pamatok at matuto kayo sa akin, dahil ako'y maamo at may maba- mababang loob. Makakakita kayo ng kapahingahan sa akin. Lapit na kayo at tumanggap ng pangako ng Diyos in Jesus' name. Kapahingahan mula sa nagmamahal na Diyos upang lalapit lang kay Jesus na nagbibigay ng kapahingahan at aangkinin ito sa faith dahil si Jesus ang pasimula at tagapagtapos ng ating pananampalataya. Looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Amen. Di ba, anak?
Opo, Ama. Totoo po yun. At totoo rin yung sinasabi ni Dad kasi ang maganda po habang nagsa-start po kayong magbasa, naalala ko na, remember ko na po yung Psalm twenty-three.
Amen.
Kasi doon talaga yung kapahingahan, di ba po? Pero bago natin maranasan yung kapahingahan, kailangan ang Panginoong Hesus talaga yung ating pastol.
Mm-mm. Ayun.
Wala nang iba, di ba?
Ah.
So dapat may connection tayo talaga dun sa shepherd. Kasi ang shepherd ang magiging responsible sa atin.
Mm-mm.
Eh, ang ganda-ganda nga po ng diskusyon yan sa John, di ba?
Correct.
Yung sabi nga, ang, ang thief comes to destroy. Di ba po? Yun sila. Pero ang shepherd, di ba, I am, sabi ng Panginoon, siya yung ating shepherd. I am the door. Sabi niyang ganun. So, sa kanya ang daan talaga, di ba po? At sa kanya yung kapayapaan, kapahingahan.
Mm-hmm.
At ang lagi ko pong gusto dyan, yung sa Psalm twenty-three, sabi ganun, surely goodness and mercy shall follow me.
Follow me.
Di ba?
Mm-hmm.
Hindi na tayo ang hahanap nun. Sila na yung susunod sa atin. Ang sunod pa doon, all the days of our lives. Kaya ang ganda-ganda, di ba po?
Wow.
Kaya yung ibang tao, hinahanap nila ang kapayapaan, kapahingahan. Sa maraming bagay, no, Daddy?
Yeah.
Pagkatapos, wala rin, frustrated din sila, di ba po?
Wala rin. At, at pag hindi sila nakapagpigil, magpapakamatay.
Yes, Dad, yun ang nakakalungkot po.
Mm-hmm. Yeah.
Yung pag hindi nila natagpuan yung kapahingahan, sooner or makikita mo na lang, nagpakamatay.
Mm-mm.
Yun yung nakakalungkot.
Mm-mm. Yeah, kasi akala nila yung kamatayan magbibigay ng kapahingahan sa kanila. Eh hindi nila alam na impyerno ang sasalubong sa kanila.
Mm-hmm.
Eh hindi kapahingahan yun.
Hindi, no. Hindi nila alam na that is a, an entrance to another life of eternity. Tama yung sabi po ni Daddy.
Oo.
So kung hindi tayo handa ngayon, kaya nga po habang narito tayo sa lupa, binigay na ni Lord yung mga requirements.
Yes.
Tama ba?
Oo.
Yung requirements.
Yeah. Yung mga pamamaraan, pamamaraan para matagpuan natin ang tunay na kapahingahan.
Parang, opo.
Kasi pag patay ka na, espiritu ka na, hindi ka na pwedeng maabot ng dugo ni Jesus.
Opo. Totoo po yun, Dad. So, mas mabuti po ngayon pa, eh, hanapin na, di ba?
Mm-hmm.
Lumapit na sa Panginoon.
Oo, eh kasi ngayon nasabi ng Panginoon, ngayon ang araw <laughs> ng kaligtasan. Hindi bukas, hindi bukas.
Opo.
Delikado yung bukas.
Tama po.
Baka wala ka na bukas, eh hindi ka na inabot.
Tama po yun. So, ngayon po. Okay, Dad, pray na po tayo.
Mm. Ah, sige, sige.
Let us pray. Panginoon, marami pong salamat dun sa katotohanan na ikaw po'y nagbibigay ng kapayapaan sa amin.
Yes, yes.
At yung kapayapaan na yun, matatagpuan namin, Panginoon, sa pamamagitan ng Panginoong Jesus. Thank you, Lord, kasi ang liwaliwanag po ng iyong salita sa banal na kasulatan. Psalms twenty-three nga lang, napakalaki na po at napakayaman. So, Panginoon, dalangin namin, ikaw po ang siyang magbigay sa amin ng kapayapaan. Today, Lord, salamat din po sa aming mga kaibigan na today is their special day. Si Michael Noveno, si Eden Bautista, si Dennis Santa Maria, ganun din po si Mir Gomez at si Nessie Espino. Marami pong salamat sa kanilang buhay. Kahapon din, Panginoon, birthday po ni Tata, ni Jonathan Mortiz, at ni Ate Ramona Simon.
Mm.
So Lord, salamat po. Ikaw po ang siyang gumabay din sa kanila. Lord, today, naalala ko po rin si Rochelle at ganun din po Brocal at ang one eighty degrees. Dalangin ko po, Panginoon, patuloy mong gamitin ang ministry na ito para po sa pag-train ng mga kabataan, hindi lang po sa music, kundi rin po sa mission. So Father, we continue to pray for them. At Lord, salamat po, may mga kaibigan kami na today is their special day. Hindi man po man namin sila nabanggit, pero alam po namin, Panginoon, nakasulat sila sa iyong puso. So Lord, we declare blessings upon each and every one. Ang dalangin namin, Panginoon, ikaw po ang magbigay ng spiritual rest at physical rest sa bawat isa sa amin. Tulad po ng sinabi ni Apostle Peter, saan kami pupunta? Nasa iyo ang buhay at nasa iyo rin ang kapahingahan. Maranasan po namin yun today and throughout the week dahil alam namin na may ginagawa ka at may gagawin ka pa. Marami pong salamat.
Panginoon, marami pong salamat sa iyong katotohanan na ngayon ang araw ng kaligtasan, hindi bukas. Pagtigil ng am-, tibok ng aming puso, lumipat na kami sa another side. Eh kung hindi kami kay Kristo nakakapit, ay delikado ang aming katayuan. Kaya nawa sa mga sandaling ito, kung mayroong isa na hindi man nanampalataya na nakikinig, Panginoon, binubuksan ko po ang aking puso. Pasok po sa pusong ito. Patawarin po ako sa aking mga kasalanan. Isulat po ang aking pangalan sa aklat ng buhay. Tinatanggap ko si Jesus na aking tagapagligtas sapagkat siya lamang naman talaga ang tagapagligtas. Salamat po, Panginoon, sa iyong pagliligtas at pagpapatawad. In Jesus' name, amen, amen, amen.
So mga kaibigan, talagang piliin ang Panginoon kasi kung hindi, maiiwan ka at wala kang kapayapaan at kapahingahan. Yun po yun.
Mm-hmm.
So piliin po yun, choice po yun. So ito po si Beth Flores, lagi pong nagpapaalala, life is not a series of chances, it is a series of choices.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Jesus na ating sinasamba at niluluwalhati at sa pamamahalang teknikal ng ating kapatid na Reggie Villet.
At Aruel Mendoza, kasama po ang buong Gabay Barkada, dyan po sa Broadcast Engineering, Radyo T V, Prodtech, at sa Bocaue Transmitter, pagpalain po kayo ng Panginoon. Si Jericho Flores po dito sa aming tahanan.
Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortiz, nagsasabi kapag si Jesu Kristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman, tiyak po yan. Pagpalain po kayo ng Diyos, paalam sa ngayon, ngunit hanggang bukas na muli sa isa na namang gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.